Magandang araw po sa inyong lahat and welcome back to my YouTube channel. Sa hindi pa po nakapag-like and subscribe, please subscribe Mars Apsay T V and hit the bell button para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. For today's video, nandito po kami sa Ayala Malls, Manila Bay. Kung napapansin din po ninyo, ang intro po ng aking video ay nasa harapan po ako ng D F A Aseana Manila. Kasi po may transaction din po kami sa D F A Aseana Manila today. Bali po, si Miss Jane ay maaga po ang kanyang D F A online appointment today sa D F A Aseana Manila. Ito naman po si Miss Ann ay wala pang P S A birth certificate, pero meron po siyang latest na birth certificate, yung N S O birth certificate. Alam naman po natin na kahit anong transaksyon po natin ay hindi na po pwede yung N S O birth certificate at ang pwede lang ay ang P S A birth certificate. Pagkagaling po namin ng D F A Aseana ay nilakad lang po namin ito ni Miss Ann papunta po dito sa Ayala Malls, Manila Bay. Ang lapit lang po. Then, pagdating nyo po dito sa Ayala Malls, nasa fifth floor po ang P S A. Nakuhaan po ng ating P S A birth certificate, P S A marriage contract at iba pa. Ang kailangan po ay mag-online appointment po tayo para sa ating mga transaksyon po dito sa P S A Pasay o Ayala Malls, Manila Bay. Dapat po ay meron po tayong online appointment para makapasok po tayo dito. At good news po sa inyong lahat. Kung kayo po ay may national I D at gusto nyong makipagtransaksyon dito sa P S A Pasay o Ayala Malls Manila Bay, ay hindi nyo na po kailangan ng online appointment kung meron na po kayong national I D. Yes na yes, tama po ang narinig ninyo. Uulitin ko, huwag na po kayo mag-online appointment sa P S A Ayala Malls Manila Bay kung meron na po kayong national I D.
Pumunta po kami dito ni Miss Ann ng ten A M dahil nga po siya ay may national I D na. Hindi na po kami nagpa-online appointment. Then, ten A M in the morning, nakapasok na po siya ng P S A para kumuha ng kanyang P S A birth certificate. eleven ten in the morning, nakalabas na po siya at bit-bit niya na po ang kanyang P S A birth certificate. And thanks God kasi successful na naman ang aming transaksyon. Then, kung napapansin ninyo ang mga view, ang gaganda, di ba? Yes, itong mga view na to ay dito lang po ito malapit sa Ayala Malls. Yes! Sa mga nakakapunta na dito, alam kong hindi na po ito bago sa inyo. Pero sa hindi pa po nakapunta dito, alam nyo, ang ganda talaga ng lugar dito. Sobra! Hindi pa nga namin nalibot ng husto ni Miss Ann eh. Kasi si Miss Jane, hinihintay na kami sa D F A Aseana, Manila. Habang naglalakad kami ni Miss Ann pabalik ng D F A Aseana, ayan po yung mga views na nakikita ninyo. Kinuhanan ko na ng video para sa mga hindi pa nakapunta dito. Ayan o, ang gaganda, diba? Sobra! Saka tingnan nyo naman ang liwanag, diba? Kasi eleven thirty in the morning po yan. Galing po ng D F A Aseana ay nilakad lang po namin papunta ng, um, Ayala Malls Manila Bay. Ayan, kung nakikita po ninyo ang City of Dreams, nasa left side nyo po yan. Then sa kanan, may kanto, papasok. Ayan, pasok lang po kayo doon. Then left side din po yung Ayala Malls. Then, pagkagaling nga namin ni Miss Ann ng Ayala Malls at saka pananghalian time na, ayan, nag-order na po kami at saka kumain na rin habang hindi pa nakarating si Miss Jane. Pero ilang minuto lang, dumating na. Ayan o, sa likod namin, dumating agad si Miss Jane. O, diba? Kompleto na kaming tatlo for today's ganap. Ayan po, sa hindi pa po nakapagpananghalian, sabayan niyo po kaming tatlo. O, diba? Tara, tara, kain na po tayo. At another good news na naman po, kasi successful po ang transaksyon ni Miss Jane at release po ng kanyang passport sa April eighteen po. O, diba? Ang saya-saya, matagumpay ang aming today's ganap. Thank you, Lord.
At pansinin nyo naman yung mga reaksyon namin, 'di ba? Ayan, hindi talaga mawawala sa hapagkainan ang kwentuhan. Maliban po sa nagkikwentuhan kami, o 'di ba? Medyo naparami kami. Ganun talaga kasi public area po yan eh. So, matao talaga. At sa mga kadate ko po at sa magiging kadate ko pa po, hindi po ito promotion. Ayan. Kumakain lang po kami dito. O, di ba? Hindi po kami binabayaran, kundi kami po ang nagbayad. Dito lang po talaga kami kumakain lagi kasi unang kagat, lasap na lasap, ang sarap. Nakikita nyo naman sa mga reaksyon ng aming mga mukha, di ba? Nasasarapan nga sa aming pananghalian. At sa mga gusto pong kumuha ng slot sa D F A online appointment at hindi po marunong, wag po kayong mag-alala kasi willing naman po ako na i-assess kayo. Yes po, i-assist ko po kayo for free. I mean is, libre na po ang D F A online appointment, kundi babayaran nyo lang po ang halaga ng inyong passport. Regular ba o rush, nasa sa inyo po. Basta ang D F A online appointment assistance ay libre ko na po. Lagi ko po itong sinasabi sa aking mga video na huwag po kayong mahiya na magtanong sa akin, huwag po kayong mahiya na i-chat ako kasi i-a-assess ko po kayo. At sa mga ina-assess ko po ng D F A online appointment, kung gusto nyo rin pong samahan ko kayo sa araw ng inyong D F A online appointment, ay sasamahan ko po kayo. At sa muli, maraming maraming salamat po sa mga nagtitiwala po sa akin at sa magtitiwala pa. Hindi ko po sisirain ang tiwala na binibigay niyo po sa akin. At huwag niyo pong kalimutan na pag tayo ay may transaksyon o tayo po ay nag-a-apply, huwag na huwag kalimutang manalangin bago aalis ng bahay, magdala ng valid I D at ballpen. Para po maiwasan ang paghiram ng ballpen sa katabi. O, di ba? Maski hindi natin nakikilala <laughs> yung katabi natin dahil wala tayong ballpen, manghihiram tayo. Kaya please magdala po ng ballpen lagi. At dapat po, wag pong malate sa oras ng D F A online appointment mo. Iwasan talagang malate, please lang. At sa muli po, ako po si Mars Apsay T V na muling nagpapasalamat po sa inyong lahat.
Please like and subscribe and hit the bell button para updated po kayo sa mga video na aking ia-upload. Mag-ingat po tayong lagi. God bless us all. Thank you po.